Good afternoon, guys. Mga untag santol bago pa ko nahuman og laba. Payo taga maybe kay murag naay ko ng sounds ba. Daghan kay ko gilabhan. Mga tulo ka planggana. Nya mao ni ang ending akong snack kay santol. Dili kay sa kuan, dili kay sa aslom. Sakto ra. May hapon diay nato, no, mga kasisi, no. Okay pa bata, padayon lang ta, mga guys, no, bisag ginagkaman og ang atong views nagkahinay. Santol. Nagpalayo og gamay kay naay man sounds gud kusog kaayo. Okay pa ta diha daira? Okay pa ta diha? Day naligo sa kong luyo, mga guys. Kukuangan pa ta sa tuog, no, kay murag sayo kay ko nakuan ba. Sayo kay ko nakamata. Nakamata ko galauna sa hapon. Natug ko alas 7 na sa buntag or alas 8. Murag sayuhan pa ko ana, mga guys. Nagkagamay ang ako ang views kay ang akong engagement kay hinay man sad gud. Nang gilaya gilayan ta, mga guys, ba. Pwede ra ta mopahuway, no, pero dili ta moundang kay ato naman ni gisudlan. Ang akong uwat sa nang nagagrabe naman eh. Kaon kog santol, mga unta ninyo. Padayon lang gihapon ta, ayaw jud undang. Kay ato man gisudan, mga guys, no. So happy lang and go go go. Mutabi sa tap panagsa sa kanang kuan ato ang camera, mga guys, kay si Lulumitoy may gasugo ani. Naglupad na akong baba. Nakadugay nimo og kanang kaon ay tamis man. Ako man kuan ang asin ko gyud. Tighanon ko asin ba. Let's eat. Babush, amping takmunan.